Crank up the music, turn up the heat. I can feel that fire b- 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 burning in my feet. I'm getting ready, and it's getting loud.
Pagbati sa inyong pagbati sa inyong pagdiriwang ng Araw ng Nakatatanda, kasabay ng ika-apatnapu't limang taunang Araw ng Lalawigan ng Aurora ang nais iparating sa inyo ng N C S C. Hindi man kami pisikal na nakarating sa inyong pagdiriwang, kami ay nakikiisa sa inyo sa pagpapasalamat sa may likha na pinahintulutan niya na magkatipon-tipon ang mga senior citizen ng lalawigan sa okasyong nabanggit. Sa kasalukuyan ay nakaharap pa rin ang N C S C sa ilang suliranin, gaya ng naantalang paglilipat ng mga gawain at programa para sa mga senior citizens na kasalukuyang ginagampanan pa ng D S W D. Makakaasa kayo na hindi kami tutugot hanggat hindi ito lubos ang natutupad upang ang layunin ng R A one one three five zero na ang komisyon ang gaganap sa mga gawain para sa nakatatanda ay tuluyang matupad. Una, naglabas na ng guidelines ang N C S C para sa registration and recognition ng mga senior citizens organizations na magbibigay daan upang ang libo-libong mga organisasyon ng mga senior citizen sa forty-two thousand twenty-nine na mga barangay, one thousand four hundred eighty-nine na mga bayan, isang daan at apatnapu't limang mga lungsod, walumpu't isa mga lalawigan at labing walong rehiyon sa buong Pilipinas ay magkaroon ng angkop na pagkakakilanlan. Ang registration at recognition ng mga samahang ito